Kung ikaw ay nag-aalala sa pinsalang dulot ng mga bagong teknolohiya sa pagkain at pagsasaka, hindi ka nag-iisa. Ngayon may bagong basehan ang ating pangamba. May tahimik na pagyanig na umuuka sa sistema ng ating pagkain. Itong mga bagong bitak ay kumakalat mula sa mga higanteng korporasyon mula sa Estados Unidos sa pamamagitan ng industriyal na sistema ng pagsasaka at supply ng pagkain, papunta sa mga binhi, sa mga pamilihan at sa iyong hapagkainan. Tayo man ay lumilikha, nagbebenta o bumibili ng pagkain, tayong lahat ay apektado sa mabilis na pagkalat ng ganitong kalakaran. Ano nga ba talaga ang nangyayari? Noong una, nalaman natin ang pagsasanib ng mga dambuhalang kumpanya sa binhi at agrokemikal kagaya ng Bayer Monsanto. Subalit bahagi lamang ito ng kwento. Ang mga higante sa agribusiness kagaya ng Bayer, Corteva AgriScience, Syngenta at BASF ay kasalukuyang inaniban ng mga kasing makapangyarihang kumpanya na kung tutuusin ay labas naman na sa sektor ng pagkain na nais balangkasin ang sistema ng ating pagkain na naaayon sa kanilang interes. Ang mga higanteng investment firms na halos hindi nga kilala ng mga tao ay naghahakot ng mga shares sa mga korporasyon sa pagkain at agrikultura kung saan nakakakuha sila ng malawak na impluwensya sa paghuhugis nito sa hinaharap. Mula pa noong 2016, ang limang pinakamalalaking investment firms ang nagmamay-ari ng parte o kabuuan ng limang dambuhalang kumpanya sa binhi. Mahalaga nga ba ito? Oo, ito ay lubhang napakahalaga. Sinusuhayan nito ang dominasyon ng iilang korporasyon para balangkasin ang kabuuang sistema sa pagkain at industriya sa agrikultura para pagsilbihan ang interes ng mga may-ari ng kumpanya at mga namumuhunan nito. Wala silang intensyong depensahan ang mga maliliit na magsasaka o ang kalusugan ng mga tao. Ang tanging layo nila ay patabain ang bulsa ng kanilang mga amo at ng mga namumuhunan sa kumpanya. Hindi kailangan ng mga kumpanya na magkompetisyon dahil sapul pare-pareho lamang ang mga nagmamay-ari sa kanila, kung kaya maaari nilang pataasin ang presyo ng mga produkto na lalong mas magiging mahal para sa ating lahat. Hindi lamang sila interesado sa pagkain. Sila ay namumuhunan rin sa mga teknolohiya na nangongolekta ng datos at paano gamitin ang mga datos para makapagkamal ng mas maraming pera. Nagsisimula ito sa kabuuang transisyon patungo sa automated digital farming. Ang mga malalaking kumpanya sa pinansya at teknolohiya ay nagnanais na gawin ang pagsasaka sa online, sa ayaw o sa gusto ng mga magsasaka, at iba't ibang mga bagay na ang ginagawa. Pinagsamang drones, 5G networks at internet satellites ang dinadala sa himpapawid sa buong mundo. Ito ang bumubuo sa gulugod para sa digital farming.
Ang ating sistema sa pagkain ay puno ng napakaraming bagay na maaaring maging datos. Nariyan ang genetic material sa mga binhi, datos sa tubig at lupa ng mga sakahan, datos sa paglilipat ng mga produkto mula sa mga sakahan tungo sa mga pagawaan hanggang sa mga pagkainan. At syempre, lahat ng datos tungkol sa mga ibinebenta at kung sino ang bumibili nito. Halimbawa, may mga komersyal na operasyon sa kasalukuyan na gumagamit ng facial recognition sa pagmomonitor sa mga bakahan at babuyan. Dagdag pa, balak rin sa digital farm ang paggamit ng remote sensing, computer-generated data, satellites, drones, walang nagmamanehong mga traktora at robotics. Ang sinumang makakakolekta ng datos ay magkakaroon ng labis-labis na kapangyarihan at impluwensya sa daigdigang kalakaran na kung saan ang mga datos ay kinakalap at ipinagbibili sa malaking halaga. Ang mga farm machinery companies naman ay nakikipagtambalan sa mga kumpanyang nagpoproseso ng datos at gumagawa ng mga drones, gayon din sa mga kumpanya sa pestisidyo at binhi. Sila rin ay namumuhunan sa mga digital tech platforms para tiyakin na hindi sila mapag-iiwanan. Saan nga ba lulugar ang mga magsasaka sa ganitong sitwasyon? Sa kasalukuyan, mukhang ang mga magsasaka ay kailangang umangkop sa komplikadong digital technologies, isasantabi ang kanilang kakayanan at ang kanilang pribasiya, gayon din ang kanilang kapangyarihang magpasya sa kanilang mga sakahan o maging ang karapatang magkumpuni ng kanilang mga kagamitan. Kung lalawak ang digital farming, sa malamang ay dadami ang mga kumpanyang mang-aagaw ng lupa sa mga magsasaka, wawasak sa kagubatan at iba pang bahagi ng kalikasan. Sa kasalukuyan, ang mga combined tractors ay nagtatanggal na ng kabuhayan sa mga magsasaka at manggagawang bukid. Ang paggamit ng drones at iba pang digital technologies ay lalo lamang magpapalala rito. Ang malaking pagbabago sa sistema ng pagkain ay hindi lamang nagaganap sa mga sakahan. Ang mga higanteng kumpanya sa internet ay nakikialam na tulad ng online food retailing. Lumalaki ang kanilang impluwensya sa kung ano ang kakainin nino, sa makatuwid kung anong mga sakahan ang lalago. Ang mga dambuhalang kumpanya gaya ng Amazon, Flipkart at Alibaba ay kilala sa pagpapasara ng mga industriya at pag-iwas sa pagbabayad ng bilyong dolyar na mga buwis. Noong 2018, ang Amazon na nakabase sa US ay nagkamal ng 11.2 billion US dollars na kita pero hindi nagbayad ni kusing sa federal taxes sa US. Kung kaya naman ang CEO nito na si Jeff Bezos ang naging pinakamayaman na tao sa buong mundo noong panahon ng pandemya. Ang Amazon at Walmart ay naglalaban sa pagdomina ng merkado sa US at India, kung saan ang Walmart ang bumili sa Indian online retail company na Flipkart.
Ang Alibaba at Tencent naman ay naglalaban sa pagkontrol sa lumulobong $75 billion na food delivery market sa China, Asia at iba pang papaunlad na rehiyon. Ang mga retailers ay nakikipagsanib puwersa sa malalaking kumpanya ng teknolohiya para magkaroon ng access sa automation, robotics at voice technologies. Ang Amazon na nangunguna sa daigdig ng teknolohiya ang siya ring may-ari ng pinakamalaking kumpanya sa remote cloud computing services, ang Amazon Web Services o AWS, na nagbebenta rin ng mga teknolohiya sa artificial intelligence at facial recognition. Ang AWS ang may pinakamalaking bulto ng kita ng Amazon sa mga nakalipas na taon. Ginagamit ng Amazon ang kita nito galing sa pagbebenta ng sapatos, libro at cloud computing bilang puhunan para makapasok sa pagkain at agrikultura. Ang Alibaba at Tencent naman ng China ay tumatahak rin sa ganitong direksyon. Sa pananaw ng Amazon, mainam na ipagsanib ang artificial intelligence sa grocery shopping. Malaking bentahe sa kanila ang paggamit ng mayamang datos gaya ng kung ano ang madalas bilhin ng mga tao sa pang-araw-araw para puntiryahin tayo sa pagkonsumo pa sa mas marami nilang produkto. Sa pamamagitan ng pagsusuri ng datos batay sa gawi, lumilikha ang mga kumpanya ng psychological profiles para manipulahin tayo at impluwensyahan ang ating mga pagpipilian. Sa katunayan, ang buong industriya ng pagkain na alam natin ay napakabilis magbago. Itong mga kumpanya sa big data ay nagiging big food retailers at vice versa. Ngayon na ang panahon para basagin, isaayos at kontrolin ang mga dambuhalang kumpanyang ito bago pa ang pagyanig na kanilang nililikha ay hindi na kayang pigilan pa. Hindi sila bahagi ng solusyon pagkatapos ng pandemya, taliwas sa kanilang inilalako. Panahon na para tasahin ang mga kalamangan at kahinaan ng mga bagong teknolohiyang ito sa pamamaraang inklusibo at malinaw upang lahat tayo ay may boses sa kung anong mga teknolohiya ang pauunlarin at kung para kanino ito. Dahil ang datos sa pagkadami-raming ones and zeros na bumubuo sa digital data ay hindi katulad ng karunungan at lalong hindi tulad sa mga subok na matalinong pagpili. Ang karunungang kailangang tayong lumilikha ng pagkain para sa ating mga sarili ay hindi makikita sa mga computer na kontrolado ng mga kumpanya. Hindi natin kailangang umasa sa kanila. Mayroon tayong malawak na kaalaman sa ating mga magsasaka at komunidad na hindi pinapahalagahan ng mga korporasyon. Lokalisado, malawak, makamagsasaka at agroekolohikal na sistema ng pagkain ang solusyon. Ang susi ay ang desentralisado at demokratikong sistema ng pagkain para mapakain ang ating mga sarili sa paraang patas at likas kaya sa marami pang henerasyon sa hinaharap. Lumikha tayo ng pagkain sa paraang nagtataguyod sa maliliit na magsasaka at kanilang kaalaman na nakaayon dapat sa kalikasan at lokal na mga komunidad kung saan nakakabenepisyo ang lahat imbes na ganansya sa iilang dambuhalang korporasyon.